Good evening for today's video. Magluluto tayo ng isda. At lagyan natin siya ng mga sangkap na pampa sarap. So, ito yung isda na malalaki na hiniwa, yung maya-maya, and then meron pa tayong niluluto dito. Yung kwan yan, yung mga kasama niya na hiniwa din. So, ito na yung ating isda na ginprito. Natapos na nating lutuin yung pritong isda natin at maggisa po tayo ng ating sangkap dahil mainit yung ating mantika. Igisa natin yung ating bawang. Ilagay yung sibuyas. Ilagay natin yung ating isda. Ilagay muna natin yung ating gulay. Lagyan ng kaunting gata para mas lalo siyang malasa. Lagyan ng kaunting asin dahil yung isda natin ay may asin na kanina bago natin ginprito, meron na siyang asin. Kaunting seasonings. Dagdagan ng kaunting black pepper. Dagdagan natin ng kaunting tubig para maluto yung ating gulay. Let it boil sa ilang minuto at then ilagay natin later yung ating isda. So, pwede na natin bukal siya sis, pwede na natin ilagay yung ating isda.
Then, idagdag natin yung ating siling labuyo. So, hintayin natin 5 minutes para kumulo siya ulit, sis, at tanggalin na natin sa apoy. O, ari na aton nga sud-an, naluto na. Let's eat na. Manyapon na kita kay gutom na ang aton nga mga kuan, bodyguards. Thank you for watching. Bye.